Magsisimula na naman ang top league sa Europe, kung saan naglalaro ang mga skilled at elite players sa mundo. Kung sa basketball may isang liga na sinasabing top league talaga, pero sa football may limang matataas na liga na pinupuntahan at pinaglalaroan ng mga top players sa mundo. Kaya tara, kilalanin natin ang top 5 football league sa mundo at alamin kung bakit ito ang top destination ng mga players. Unahin na natin ang top league sa France, ang Ligue 1. Binansagan ito na Developmental League dahil ang liga na ito ay madaming na-produce na young star bago mapunta sa mga mas malaking leagues at clubs sa Europe. Nagsimula ito noong 1930 at mula 2023 hanggang ngayon ay pinaglalabanan ito ng 18 clubs. Ang club na may pinakamaraming title dito ay ang PSG o Paris Saint-Germain, kung saan meron itong 13 championships. Sila din na nag-champion ng 11 times sa last 13 seasons, kaya masasabi natin na dinodomina ito ng PSG ngayon. Sa history naman ng UEFA Champions League o ang pinakamataas na club league sa Europe ay nakapag-produce naman ang liga na ito ng dalawang champions, Marseille noong 1992 to 1993 season at ang kakatapos lang na 2024-2025 season kung saan nakapagkampiyon ng PSG dito. Isunod naman natin ang Serie A. Ito ang Division 1 ng Italy. Kilala ang liga na ito sa pagiging defensive at naging signature na rin ng Italian national team. Itinatag bilang National League noong 1929 at pinaglalabanan ngayon ng 20 clubs. Juventus ang may pinakamaraming titulo dito na may 36 at sinundan ng Inter Milan na may 20 at AC Milan naman na may 19. Pagdating naman sa UEFA Champions League, isa ang Serie A sa top 3 leagues na may pinakamaraming titles, kung saan nakapag-uwi ng 12 titles mula sa top 3 clubs nila. Nangunguna ang AC Milan na may 7, sumunod ang Inter Milan na may 3 at 2 naman si Juventus. Pero matagal-tagal na din noong may huling club na galing Italy ang nakapag-lift ng UEFA Trophy. Muntikan na sana ito noong 2024-2025 season, ngunit natalo ang Inter Milan sa PSG. Sunod naman natin ang Bundesliga, ang top league ng Germany. Sa league naman na ito ay pinaglalabanan lang ng 18 clubs. Nagsimula ito noong 1963. Kilala din ang liga na ito sa pagdevelop ng young talents at mga passionate nilang fans dahil halos puno lagi ang stadiums. Dito rin nakapaglaro ang ilang players ng Philippine National Team tulad ni Stephan Schrock at Gerrit Holtmann. Sa Bundesliga, isang club ang talaga nagdo-dominate dito. May total na 33 league titles ang Bayern Munich dito at sinundan lang ito ng 5 mula sa Borussia Dortmund. Pagdating naman sa Champions League record, napag-produce naman ng 8 titles ang Bundesliga mula sa Bayern Munich na may 6 at tig-isa naman sa Borussia Dortmund at Hamburg SV. Next naman natin ay ang La Liga. Kilala ito sa rivalry ng dalawang clubs, ang Real Madrid at FC Barcelona. Sa league din na ito makikita ang ilan sa mga top players sa mundo. Dito din nakita ang duel ng sinasabing mga GOAT ng football, si Messi at Ronaldo. Nagsimula ang La Liga noong 1929 na pinaglalabanan ngayon ng 20 clubs. Sa history ng liga ay pinagharian ito ng dalawang clubs. Nangunguna ang Real Madrid na may 36 at sinundan naman ng FC Barcelona na may 28. At hindi lang sa La Liga nakapag-dominate ang dalawang club na ito, dahil sa UEFA Champions League ay nakapag-uwi ang dalawang to ng total na 20 Champions League, 5 sa FC Barcelona at 15 naman sa Real Madrid, kung saan sila ang record holder sa pinakamaraming title sa Champions League. At ang huli naman ay ang Premier League, ang top division ng England. Nagsimula ang Premier League noong 1992 lamang matapos gumawa ng separate league ang mga clubs sa First Division at humiwalay sa English Football League. Sa ngayon ay pinaglalabanan pa din ito ng 20 clubs. Isa ang league na ito sa masasabing pinaka-competitive at talaga malimit dikit ang labanan sa league title every season. Ang clubs na may pinakamaraming league titles dito ay ang Manchester United at Liverpool na may parehong tig 20 titles. Pero sa last 10 season ay Manchester City ang nagdodomina dito, kung saan napanalunan nila ang 6 titles out of 10 seasons. At pagdating sa European dominance naman, 15 Champions League title ang Premier League. Mula sa Liverpool na may 6, Man United na 3, 2 sa Chelsea at Nottingham Forest at isa naman sa Manchester City at Aston Villa. Dito din nakapaglaro ang isa sa top goalkeeper ng Pilipinas na si Neil Etheridge, kung saan gumawa siya ng history na first Southeast Asian footballer sa Premier League. So ayun, yung maikling explanation ng top 5 leagues sa Europe. Sana balang araw maging ganito din ang sarili nating football league. Dumami din ang supporters, dumami ang manonood at sumusubaybay dito. Kasi doon magsisimula ang pagtaas ng liga natin, di ba? Kapag madaming Pilipino ang may interest sa PFL at talagang pinupuntahan ng mga fans, ay tiyak na dadami din ang sponsors at big corporation na mag-i-invest dito. In that way, lalaki talaga ang liga natin. Na magiging sustainable na at magiging puntahan ng mga top players ng kahit mga nasa Southeast Asia muna. At syempre, sure na pat na para sa grassroots players natin, di ba? In this way, talaga mag-improve ang football sa Pilipinas. Kung nagustuhan nyo itong video, huwag kalimutan i-like at i-share para mas lumawak pa ang football sa Pilipinas. At syempre, kung bago ka lang sa Pitchside Pilipinas, mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi sa mga kwento ng football.